Hello po, mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. 5 PM na po, mga kalaki. Ayan, ang aga-aga naman nagpapabati na yan. Okay, mamaya babatiin kita. 5 PM na po, mga kalaki, at syempre ngayon pong 5 PM, abay tutok na rito dahil ibibigay na po natin ngayon ang mga kompletong lucky numbers, mga kompletong 2 digit, tatlo po yan, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers para po sa inyo, mga kalaki. At syempre, ngayon pong second week na po ng Pebrero, aba dapat po ngayon pong second week na ng Pebrero, dapat isa ka na sa mapanalo namin, di ba? Napakadami pong nanalo nung nakaraan ng January, talagang sumobra tayo sa limit. At ngayon pong target na natin ngayon, may mga nananalo naman po ng mga nakaraang araw po. At sana po, ikaw naman po ngayon ang mapalad na mapanalo namin. Okay, so mga kalaki, tutok na, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers natin, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit. At syempre kung ready ka na na ibigay ko ang mga lucky numbers na to, bay, ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. 3 days po yan bago po natin palitan. Okay? So, tutok-tutok na po rito. At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, pag ibinigay ko po yan kunyari sa ibang lugar, tapos na, iba naman yung lugar mo, pwede po yan. Pwede nyo pong tayaan yan, mga kalaki. Ang lucky numbers po namin, pwede po sa STL, <clears throat> sa Lotto, national at abroad po, mga kalaki. Pilipinas, buong abroad, pwede po yan, mga kalaki. Okay? So, eto na po, mga kalaki, ibibigay ko na ang mga 2-digit lucky numbers. Uumpisahan ko na po sa number 14, 29. Yan po yung una. At ang pangalawa po, eto na po, 7, 16. Ayan po. At syempre po ang pangatlo, 12, 23. Ayan po, mga kalaki. Yan po yung mga 2-digit lucky numbers. Isusunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 803. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 135. Ayan. At syempre po, ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers, narito na, mga kalaki, kunin mo na. Number 626. Ayan po, mga kalaki, ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Syempre, isusunod na rin po natin, mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7, 4, 4, 9. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 3, 5, 7, 1. Ayan. At ang pangatlo po, number 8233. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Naibigay ko na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Pwede nyo po yung tayaan at pwede nyo pong irambol yan mga kalaki ha, kapag inilaban niyo yan sa mga lotto outlet o sa mga kung saan nyo pag tinatayaan yan, irambol nyo po para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, syempre po dapat nakatutok po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong 317,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, at Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Nangangati yung daliri ko rito, oh, makati. <clears throat> At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,500 followers. At syempre TikTok. Meron po tayong TikTok mga kalaki. Meron po tayong 423,000 followers po. Yun po yung mga legit natin account sa TikTok, Red Parunquin din po. Yan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po yan. Bibigyan kita ng lucky numbers, i-check mo yan sa spam message mo tulad po ng ginagawa natin sa karamihan. Okay, tandaan nyo po lang ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad mga kalaki ha. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po ito. Sa mga nais pong sumali, wala po itong pilitan, message nyo po ako sa messenger ko, usap po tayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at kami po ang magbibigay ng ilalaban nyo po sa loob po ng 3 months mga kalaki. 3 months po ang ibibigay ko sa inyo. Ako po magbibigay ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Depende po sa tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Yun po ang membership. Eh, di ba? Di ba? Ang dali-dali po mga kalaki. Kaya kung interesado ka, sali ka na mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers namin, inuulit ko 3 days po bago po natin palitan. Okay? At mga kalaki, eto na po. Hindi na natin patatagalin. Ibibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Eto na po. Number 18, number 27, number 33, number 20, number 5. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 31, number 19, number 27, number 22, number 11. Ayan po yung pangalawa. At syempre po, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Tutok na mga kalaki dahil narito na kung saan pwede tayong manalo ng milyon, mga 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, narito na po. Number 12, number 22, number 33, number 16, number 28, at number 35. Yan po yung una. At ito po ang pangalawa. Number 31, number 20, number 26, number 37, number 39, at number 19. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon 5 p.m. Takbo na sa mga suki nyong outlet ha, at aalagaan nyo ang numero namin sa loob po ng 3 days bago po tayo magpalit. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Siyempre shoutout, shoutout na po tayo. Ayan po. Shoutout po kay Mariel, ano to? Mariel Evangelista. Mariel Evangelista po ng Makati City. Hello po sa inyo, Ma'am Mariel, mga family Evangelista. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po lagi ng mga vlog namin at sumusubaybay po kayo lagi sa amin. At syempre po mga kalaki, ito po sa mga toda naman po ng mga tricycle po dyan sa may Plaza Miranda. Uy, saan to? Plaza Miranda. Metro Manila ba to? Hello po, maraming salamat po sa mga driver dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Tayaan nyo po yung mga lucky numbers na binibigay ko. 3 days po yun mga kalaki. Mararanasan mong mananalo ka. Malay mo naman, di ba? At sa private consultation, kung interesado ka, magpa-member ka na, huwag ka na mag-isip. Ang dami nang nananalo, pinopost natin yan sa Facebook. Legit yan.